Ikaw din na sumulat.
Bale, kami pong dalawang Direk nag-isip pero si Direk po talaga ang sumulat.
Direk Vince.
Hmm.
Opo, Direk Vince po.
Tungkol saan yung movie Hiwaga sa Balete Drive, parang gano'n.
Hindi po ano, tungkol po siya sa, kumbaga sa mga engkanto, mga gano'n, at sa mga ibang elemento kasi ang kumbaga sa atin, ang laging pag-iisip natin pagka tungkol sa mga sinabing elemento, takot agad, eh. Iba yung naiisip natin, 'di ba? So dito kumbaga ang sa amin po is mapapakita namin yung mga good side po nila dito.
Hmm.
Yung mga elemento.
Opo.
Kasama ka rin sa casting?
Siya ang bida.
Ay, ako po.
Ikaw yung bida. At the same time, ikaw rin yung screenplay.
Sumulat.
Alin po?
Nag-collab kayo ni Attorney Vince sa screenplay.
Opo, opo.
Hindi, si Vince daw ang sumulat. Sinabi ni.
Ako lang po yung kumbaga nag-share idea po kami, tapos siya po yung nagsulat talaga.
Sinong producer ni?
<laughs>
Siya.
Siya.
Siya rin.
Okay.
Bakit mo naisipan gumawa ng istoryang ganito?
Matagal na po kasi talaga gusto kong makagawa ng movie. So, parang sa akin is, hindi naman kasi naipapalabas sa sine yung mga nagagawa ko. So, eto yung kumbaga susubukan ko talaga na maipalabas siya sa sine.
Mm.
Ito kasi yung gusto kong mangyari talaga.
Mainstream.
Paano kayo nagtagpo ni Attorney Vince?
Dahil po kay Ynez Veneracion. So, si Ynez Veneracion po, kaibigan ko po siya.
Ah, okay.
Then yung pitching, diretso ba sa kanya yung pitching o?
Bale diretso po, gano'n.
Okay.
So part ng movie si Ines.
Opo.
Kasama.
Kasama po siya.
Sino-sino pa yung casting?
Kasama po namin dito si Miss Universe 2019, Gazini Ganados, at saka po siyempre si Yorme Isko Moreno.
Ganun.
Mm.
At siyempre po ako po, si Ynez Veneracion, nandun din.
Mm.
At si Elizabeth Oropesa po kasama namin at yung anak po ni Yorme, si Joaquin Domagoso po.
Si Elizabeth Oropesa. Okay.
So anong role ng mag-ama?
Role mo? Yung role mo.
Bali si Isko Moreno po, eh, siya po ay kapatid ko dito sa movie na to.
Mm.
Siya po yung parang nagrebelde dahil may hindi magandang nangyari sa amin noon. So parang siya yung sa huli na makakatapat ko po.
Ikaw, anong role mo?
Ako po yung bida dito sa kwento.
Anong role mo?
Kumbaga, kami po'y galing sa mundo namin dati, sa ibang realmo. So lumabas po kami dahil medyo nasira yung aming mundo. So umalis po kami doon, pumunta kami sa mundo ng mga tao.
Elemento po kayo.
Ah, element.
Opo. Yung mga immortal po kami.
Mm.
Paano mo pinaghandaan itong pagiging first bida mo sa pelikula?
Noon po kasi ano eh, sobrang laki ko po talaga. So, pinag-diet din po talaga ako ni Direk. So, medyo 16 kilos naman po yung nabawas sa akin para mapaghandaan po itong movie na to.
Wow.
Sa akin naman,
Bilang
Sa acting po ano,
Acting wise.
Nag-seminar ka gano'n, workshop, gano'n, something?
wala po, eh, wala po akong ano, workshop. So, kumbaga nasanay ako sa pag-arte ko sa mga short film, sa mga gano'n po, dun po ako nasanay.
Yung ba mga ginawa mo before, short films lang or full-length movies din?
Nag-produce din po ako ng sarili kong movie, ako yung nag-direct, ako yung nagsulat, ako yung bida.
Hmm.
So, pero opo, naipalabas lang din po siya sa YouTube lang kasi wala naman po akong
Full length yan.
Anong
Anong
kakayanan.
title?
title?
Double Cross po, the movie at saka po yung Alias Commander Bantugan.
Sino kasama mo artist?
Sa Double Cross po, mga vlogger po yung kasama ko, gaya nila Kiko Matos, China Roces, yun po yung mga kasama ko doon.
May love team ka sa Hiwaga?
Meron po.
Love interest.
Ah,
Si Gazini po.
Si Gazini, anong role niya?
Siya po yung aking leading lady.
Wow.
Sa palagay mo, Nick, yung pagiging isang sikat na vlogger bilang faith healer, 'di ba? Kasi ang lakas din ng following mo, 'di ba? May isang ano ka doon, video na 85 million talaga inaabot ng views mo. Sa palagay mo, makakatulong ito dito sa movie na to?
Sa tingin ko naman po kung makakatulong kasi yung mga supporters ko naman po talagang solid sila sa akin, eh. So, talagang lahat naman ng videos ko pinapanood nila.
Mm.
So, tingin ko, malaki maitutulong nila dito sa movie na 'to.
And that's the reason ganito yung genre ng movie. Is because sa totoong buhay, faith healer ka.
Opo.
At talagang nakaka-encounter ka talaga ng mga spirits, di ba?
Yes po, opo. Opo, totoo po yun. So, kaya yung unang movie na ire-release ko sa mainstream is kumbaga ibinase pa rin sa mga nangyayari po sa'kin.
Oo.
So yung mga elemento papakita diyan, mga na-engkwentro mo na talaga sila in real life?
Kaya po gano'n. Yes po, opo. Totoo po.
Hmm.
Oo.
Kaya yun pinili mo.
Yung mga sinasapian, di ba?
Hindi.
Yung mga
Opo,
So,
napopossess.
kasi yun nga.
naniniwala ka sa totoo yung mga mangkukulam kasi sa mga espiritu pumapasok sa amin, sa kanila?
Sa'yo na lang.
Ah, ano po, totoo naman po yun na nangyayari 'no.
Totoo?
Mahirap lang pong ipaliwanag at saka hindi naman po lahat ay mapi-please natin na maniwala.
Oo. Oo.
Mm.
So, kung sino lang po yung naniniwala, 'di yun lang po yung
Mm.
Mm.
manonood talaga.
Alam mo, napanood kita kay Jessica Soho, nanakawan ka eh, di ba?
Opo, opo, opo.
Ano na nangyayari doon?
Kumbaga pinasok po kami dati nung ano, eh, kasi yung bahay ko po is wala pa halos yung gate. So, napasok po kami ng mga magnanakaw noon.
Hmm. Hmm.
Pero wala, yung isa ko pong tauhan yung nabaril. Pero okey naman, gumaling naman siya, hindi ko naman siya pinababayaan sa
Ah. Hindi niyo na nahuli yung mga nagnakaw?
Na meron na pong nahuli pero yun nga po, may nakatakas pa rin po.
Grabe, no?
Kailan nangyari po yun?
Sa pagkakatanda ko po ay November 29, 2019 yata.
2018. 2018 yata. Ah, 19.
Ah, bago mag-pandemic.
Paano ka natuto o nagsimula bilang faith healer?
Lola ko po talaga is healer, pati yung tatay po niya, opo, sa Cavite po.
Ah. Sa Cavite. Sa Cavite kayo, di ba?
Opo, pero healer din po.
Tatay niya, healer din. Mm.
Yung pagkakakuwento po sa'kin na
Oh, tapos may napulot kang medalyon na napanood ko yung isang interview
opo.
Ah, okey.
sa'yo eh. Oo.
So, pero wala po silang iniwan sa'kin na kakayanan or ano, siguro calling na rin po sa family namin na,
Nasa lahi niyo.
Family of healers.
nasa lahi na namin 'yan na parang may bawat henerasyon is may lalabas na healer sa'min.
Oo. Mm. So ano nangyari nung mapulot mo yung medalyon?
Ah. Mm.
So, Na ang hirap po matulog eh. Nung nasa akin yun, hindi ko po kasi alam kung para saan yun eh.
Hmm.
So, ang ginawa ko, tinago ko na lang siya sa isang bag. Tapos, yun nga, hirap ako makatulog. Pag nakakatulog naman ako, is yung mga panaginip ko is tungkol na sa mga panggagamot. So, parang inuutusan niya na ako manggamot.
Oh.
Binibigyan niya ako ng mga salita.
Kinakausap ka, ganyan.
Opo. So, ang ginagawa ko, pag nagigising, mga dasal po, mga Latin words po, mga orasyon.
Anong mga salita? Parang mga orasyon, gano'n? Ah, dasal. Hmm.
At pag nagising naman po ako, yun, sinusulat ko po siya sa notebook. Hanggang sa naipon ko, na-memorize ko po siya lahat. Yun ang ginagamit ko po ngayon sa panggagamot.
Hmm.
Mga ilan na yung napagaling mo? May bilang ka?
Naku, hindi ko na po mabilang eh. Kasi kung ikukumpara po natin sa mga videos ko, hindi po lahat binibidyohan ko eh. So, at saka hindi po lahat ina-upload
Mm.
Pinipili lang, oo.
ko. Pinipili ko lang po yung sa tingin ko magandang i-upload.
Oo.
Ay, karamihan po dinedelete ko na.
Pero definitely na ang laki ng tulong ng social media para mas makilala ka, 'di ba? Dahil yung oo.
Opo, opo. Napakalaki po talaga kasi kung walang social media, hindi, kung sa isang gaya ko na healer, hindi po kami mapupuntahan ng ibang tao eh.
Hindi ka makikilala, oo.
Mm.
Hmm.
Kaya bang idol mo ay si Sir ano, Ramon Revilla Senior
Ramon Revilla Senior po.
Sa
dahil sa mga agimat?
Opo. Isa po siya sa
Agimat.
Oo.
inspirasyon ko pagdating po sa ganito. Kaya siya rin po yung gusto kong sundan yung yapak niya pagdating sa pelikula.
So gagawa ka ng mga pelikula na may mga agi-agimat.
Eto
Opo, gagawa po ako.
Eto na yan.
Hmm.
Magsu-shoot, ay sorry, magsu-shoot na kayo at saka kailan balak ipalabas?
Nag-shoot na po kami.
Ah, tapos na?
Day 2 na 'to.
Second day.
Second day na po namin ngayon. So kakatapos lang po namin. At ang alam ko po sa 6 pa yung sunod. So tuloy-tuloy na po yan.
Hmm.
Oo.
Eh, di may papakita kayong mga elemento diyan, special effects?
Bata na siya.
Meron po at talagang pinaghandaan po namin to.
Oo, CGI lahat.
Hindi po siya CGI lahat. Kumbaga manual.
Prosthetics, mga gano'n ba?
Hmm.
Manual namin gagawin tapos konting-konti lang yung gagamitan po namin ng CGI dito. So gusto po namin talaga is realistic po yung mangyari dito.
Hmm.
Hmm.
Ah, so kahit papaano makikita namin ang totoong itsura ng elemento dahil ikaw nakikita mo eh.
Yes po, opo.
So for the first time, ano?
Opo.
Hmm.
Ang gagawa ng mga ano nila, sa production, di ba, Sir Nick, yung team ni Peque Gallaga.
Ay peke nila.
Opo.
Hmm.
Sir Nick, upon entering the industry, ano po yung realization niyo?
Paano po? Paano po?
Itong ngayon pumapasok na kayo sa industriyang ito.
Ah, okey. Sa'kin, para sa'kin yung parang tingin ko na puwedeng mangyari is, kumbaga ang hirap kasi talagang mag-isip ng ano, eh, yung parang i-expect mo kaagad, ang hirap talaga. Pero i-expect ko na lang sana talaga makilala ito, mag-boom ito, kumbaga, tangkilikin ng mga tao itong aming pelikulang ginagawa.
In your own personal observation po and realization po, ano pong na-realize?
Sa akin po, talagang sa tingin ko papatok po ito.
Mm.
Papatok po ito.
Sa
Dahil talagang pinaghandaan po namin ito at iba yung mga gagawin namin sa movie na to.
Kailan play date yun?
Tsaka this is general patronage.
Oo.
Pwede po siya sa bata,
Pwedeng-pwede sa mga bata.
Very Pinoy po siya, no?
panglahatan po, pangmasa po siya.
May target play date.
Sir Nick, bakit si Direk Vince Tañada ang napili mo mag-direct nitong movie na to?
Kasi ano po eh, meron na rin po akong mga nakausap na director and then, kumbaga sa kanya po napalagay yung loob ko.
Mm.
So, kaya, at nagkasundo naman po kami sa mga gagawin, kaya po si Direk Vince po yung napili ko.
Hmm.
May target play date na kayo?
Na matapos po o mapalabas.
Na mapalabas.
Ito.
Ang plano po talaga namin is sa Metro Manila Film Fest.
Ayan.
So,
Okay.
Hmm.
Sana.
Tatapusin niyo muna.
sana po makapasok at syempre sa December po yan, ano.
Mm.
Ayun, yun po hiling namin, sana makapasok po talaga.
Para sa mga bata talaga, pamilya.
Pangbata po talaga siya, pambuong pamilya po yung aming ginagawa.
Oh, Sir Nick, pinaghandaan mo talaga to dahil alam naman natin ang pagpoproduce ng pelikula magastos.
Sobra po at talagang pinag-ipunan po talaga.
Gaano po kayo kayaman at talaga namang ay, gano'n.
Hindi naman po mayaman, kumbaga sinuwerte lang po. Marunong lang po siguro akong humawak ng pera.
Ayun.
Yun po.
Mm.
Pero di po ba kayo natatakot kasi yung mga ibang pelikula kahit sikat na yung bida hindi kumikita?
Hindi naman po kasi ang katwiran ko po is pangarap ko ito eh.
Mm.
Kumita man to o hindi, pumatok man o hindi, para sa akin natupad ko yung
Mm.
Ay, bongga.
pangarap ko. Kahit mawala ako sa mundo, at least meron akong nagawa.
Pero sana kumita. Huwag kang magsasalita ng kumita
Sana po, sana po, <laughs> sana
Ah.
man o hindi.
po.
Oo.
Sana mga may awards.
Oo.
Yun po, opo.
So bata ka pa lang gusto mo nang mag-artista bago mo pa na-discover na
Opo, bata pa lang po kasi curious po talaga ako pagdating sa mga sikat-sikat eh. So, para sa akin tinatanong ko, ano kayang feeling ng isang kilalang tao, yung mga nagpapapicture yung mga tao, gano'n.
Mm. Mm. Mm.
So, kung tutuusin, naranasan ko naman kasi naging kilala po ako sa social media. Pag nasa mall ako, marami din naman nagpapapicture or kahit sa ibang lugar. So, parang naranasan ko na, pero gusto ko pong matawag yung sarili ko na isang aktor.
Ayun.
Artista.
Na may acting awards, ganon.
Oh, sana po, sana po.
Correct.
Sana po.
Pero meron ka na, di ba? Di yung mga fans mo na single, iisipin, ay may asawa na to.
Ah.
Nasa kanila po yun.
Single?
So, lalagay ba natin may asawa ka na at
married ka?
May pamilya na po ba kayo?
mga anak?
Ang plano po is hindi po talaga.
Ah,
Ah.
Secret po talaga.
okay. Wala
Personal life,
<laughs>
muna.
personal.
Ah, may mystery.
Opo, kasi ayoko din po na mapasama sila sa issue.
Ah.
Oo.
Kasi ako sanay po ako sa issue. Bago naman po ako nakilalang ganito, grabe na po yung mga naging issue, basher.
Ay, may pamilya na.
So, nasanay na po ako. So, wag na lang po natin siguro silang isama.
So, hindi mo na rin pinapansin yung mga basher nang babasher.
Ay, hindi na po. Hindi ko na po sila pinapansin. Noon po talagang super apektado po ako sa mga sinasabi nila. Siyempre, tao din ako, nasasaktan lang ako sa mga salita. Pero nung nasanay na po ako, binaliwala ko na po eh.
How young are you?
Ah, 32 po.
Ay, bata.
Eh, nabasa ko 20 years old ka nung madampot mo yung medalyon, di ba?
Medalyon.
Opo, totoo po yun.
So, 12 years ka nang nanggagamot.
12 years na po.
Hmm.
Saan niya nadamp? Saan mo nadamp?
Sa Laguna po, sa may ilog po kasi doon. So doon ko po nakuha yun.
Saan sa Laguna?
San Pablo, Laguna po.
Ba't nandun ka?
Ah, yung lola ko po, nandun.
Taga roon.
Anong pinakamalubhang sakit ang napagaling mo na?
Sinapian ng tikbalang.
Cancer po.
Cancer.
Lung cancer, tinaningan na po siya ng doktor. Ang alam ko po, ilang buwan, 3 buwan yata, ganon. And then, after ng 3 buwan na yun, kasi nagpagamot na siya sa akin, bumalik siya sa akin, at buhay pa siya hanggang ngayon at nawala na yung sakit niya na lung cancer. So, yun din yung pinagtataka din daw ng doktor.
Totally. Anong stage yun? Stage 4 na?
Stage 4 po.
Ah, talaga?
Kailan yan?
Ah, this year lang din po yata yun eh, yung testimony na yun, pumunta sa akin mismo.
Eh, yung sinapian ng tikbalang, na dinig ko yun eh, di ba? So, totoong may tikbalang.
Totoo po, totoo po.
Hmm.
Nakakita na rin po ako ng personal na <laughs>
Sino kamukha dyan?
Saan nanggagaling
Ay,
So ikaw, hindi ka na natatakot.
yung
Ay, hindi na po.
Saan galing yung tikbalang?
Hindi na po ako natatakot kasi sanay na po ako sa kanila.
Pero dito, Nick, meron ba dito ngayon?
Ah,
Oo.
Meron ba dito?
Pero may nararamdaman ka.
Ah?
meron po siyempre sa lahat po ng lugar.
Meron naman.
Huwag po tayong matatakot, no?
may third eye siya eh.
Sa lahat po ng lugar meron talaga.
Nasaan siya rito?
Kaluluwang maali-ali.
<laughs> May hawak pong pula. <laughs>
<laughs> Ano ba yun?
Pero sanay ka na.
Tinanong mo kasi.
Sanay ka na.
Sanay na po ako, sanay na.
Dati matatakotin ka, hindi talaga.
Nung umpisa po siyempre talagang natatakot ako lalo nung unang laban ko sa tikbalang, hindi ko alam kung paano sila lalabanan eh. So, takot na takot ako.
So paano ginawa mo?
Ang ginawa ko po, inalam ko kung saan yung kahinaan ng bawat kalaban ko. And then ngayon, kahit ano yung mga kalaban ko, alam ko na yung kahinaan nila. So, madali na lang para sa akin.
So paano mo natalo?
Kilala natin tikbalang.
May third eye ka? May third eye ka?
Meron po, meron po.
Oo, meron.
So nakaka-foresee ka rin ng
Given a chance, sino pa yung gusto mo?
Opo, opo.
future.
Pero kadalasan nga po, wag naman pong sabihin ng iba na nasisira yung ulo ko, no? Pero minsan kahit tulog lang po ako sa higaan ko, pag mumulat ko po, may katabi akong iba na ibang nilalang. Pero sa akin, hinahayaan ko na lang po siya.
So malapit ka talaga.
Hmm. Natanggap mo na na gano'n na lang.
Tanggap ko na po.
Hmm.
Simula pa po pagkabata ko kasi nung time na nahulog po ako sa andamyo ng yung parang tinatapakan po natin pagka magpipintura tayo, yung ginagawa nila. Nahulog po kasi ako doon and then pag mulat ko po, iba na yung nakikita ko. So mula pagkabata, natanggap ko na po siya na ganun po ako.